Message mo sa kanya since, di ba, magka-batch kayo sa Starstruck?
Hmm.
Anong gusto mo iparating kay Mark Herras?
Ano, Mark, maging matibay ka lang sa lahat ng mga pagsubok na dumadaan sa buhay natin. Pagsubok lang yan, lahat malalagpasan din naman eh. So, maging matibay ka lang. Yan, yan ang mapapayo ko sa'yo. At uh, huwag kang makakalimot tumawag sa, sa itaas sa Panginoon dahil siya ang provider natin. Kaya wala, wala, huwag kang matatakot dahil kung pinoproblema mo yung pinansyal para dyan sa baby mo, magdasal ka, lahat. Walang imposible. Pag in-honor mo si God, number one yun. Lahat ng mga pagsubok, kung balikuman yan, lahat yung matutuwid pag in-honor si God. So, yun lang.